Welcome to Paoay, Ilocos Norte. Yan po yung Paoay Church, okay? So, ayan. Paoay.
May picture na kita eh.
Mariano Marcos State University, College of Industrial Technology. Paoay Church.
May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with
So, ayan, nasa Paoay pa rin tayo. Ito yung Arlene's Empanada. Dito sa mismong Paoay yan. Ayan, oh. Yan, ganyan ang paggawa ng empanada, tingnan nyo. So ayan, nilagyan ng ano sa gitna, ma'am? Itlog at saka yung longganisa. Ito naman. Yan, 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 yan. Hawak nyo. Yan, naga na din yan, ma'am.
Munggo papaya.
Okay, munggo at saka papaya. Okay, so ganyan lang. Yun, and then ipiprito na po yan. Tapos na. Oh, okay, ganun lamang po. Okay. <clears throat> Arlene's Empanada. So ayan. Ito yung fountain nila. Ayan, oh. Wala nga lang tubig. <laughs> Din.
James! Uy!
So andito ngayon sa palengke ng Paoay, puntahan natin. So ito na po yung Paoay Public Market. Ayan, oh.
Okay.
Hindi siya ganong kalakihan itong public market dito sa Currimao. Kaya dito sa Paoay. So ito. So ayan. Hindi siya kalakihan. Prutas at gulay yung karamihang paninda dito. Ayan, oh. Mga fresh na gulay. So ayan, oh. So ito naman po yung meat section nila. Ubos na yung mga paninda nila. So ano ito, mga bagnet pala, oh.
Ay, yung gilas!
Okay, mga bagnet.
Gilas po.
Yan, may mga gulay din dito at mga prutas. Okay.
Maring!
Kaya no. Okay. May mga ano dito, oh. Singkamas pati. Bulaklak. Ayan.
Ubos na yung mga paninda nila. Okay, limited pala yung paninda dito kapag ganitong araw ng linggo. Walang ganong naglalako. Okay. Talbos ng kamote. Ayan, oh. Puros mga gulay na po dito. Ayan, oh. Ang laki naman na mga sili to. Sweet sili. Laki tong isang to, oh. Isa pa. Okay. Ito naman eh, mga grocery items. Okay. So, ayan. Na-tour natin yung palengke ng Paoay.
Ano oras da close? 10 PM. Pay game mo eh.
Di ba na?